Na ako, nautot na ako. Alam ano ang pigilan ko. Eh, doktor ang mag-ano doon? Makikinabang doon?
Oy, ate, aircon to, tapos umutot ka.
Isa ka pa.
Oo, ayan, tingnan mo yung driver, oh. Yung driver nagre-react, yung driver, oh.
Ay, nako.
Oh, tingnan mo yung driver, oh, nagre-react.
Nakikiamoy na nga lang kayo, di ba?
Yan, oh. Siya pa talaga galit, oh. Siya pa galit.
Grabe, ang kapal ng mga pagmumukha ng mga tao na to. Akala nyo, ang lilinis nyo ah. Utot lang ang problema, ganyan ang mga ano nyo.
Ibaba ka na. Ay, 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 bababa ka na, oh, baba ka na kasi. Baho nga eh. Natatay ka.
Ano kayo?
Natatay ka yata eh.
Utot na nga lang, nakikiamoy na nga lang kayo.
Oh, ayan, oh, basa, basa na nga ang puwit.
Ako, gigil na gigil ako sa mga pagmumukha nyo, ha?
Basa.
Lalo ikaw babae ka?
Bakit Ate, aircon to, bakit umutot ka nga?
mo? Kontrabida ka eh.
Kasi talaga.
Nautot nga ako eh, di ba? Sinabi ko nga.
Di ka naiya, oh, ang dami namin dito.
Kayo ang nakakahiya kasi nangingialam kayo, nakikiamoy na nga lang kayo. Ang dami niyong demand.
Oy, Ale, tama na yun kasi pinagbayad ka na nga namin kasi naumutot ka. Kasama na.
Sarap
Sige na, lumabas ka na, lumabas ka na.
Kaya, oh, baho pa rin.
Baho na utot mo! Salaula ka.